So mga ka-idol, no? Dala na po ako ng kambing na upang ialay dun sa, sa malaking puno po sa lolo ko. So ano mga ka-idol, no? Maraming salamat pala sa nagbigay nito. Dahil kung wala kayo, hindi maliligtas yung kapatid ko. Ano po idol, ano, dandaan na po ako. Pupunta na po ako sa malaking puno po. So mga ka-idol, no, na maraming maraming salamat pala sa lahat ng mga solid, solid na supporters ko dyan. Maraming maraming salamat po. At papatuloy po ako sa paglakad po, no. So mapalang araw mga idol, no. Magandang tanghali po sa inyo. At ano po, galing po ako bumaba po upang maghanap ng isang ialay naming na kambing. At nakakuha na po kami ng kambing. At maraming salamat pala sa nagbigay nito. Hindi ko na lang i-mention po. Maraming maraming salamat po sa iyo. So shout out pala sa mga viewers ko dyan, no? Ng mga solid na supporters ko dyan. Maraming maraming salamat po. Na sa mga baguhan pa lang, no, please subscribe my YouTube channel and paki-like and paki-share, no. At yan lang po. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. So mga ka-idol, no, dala na po ako ng kambing na upang ialay dun sa, sa malaking puno po sa lolo ko. So ano mga ka-idol, no, maraming salamat pala sa nagbigay nito. Dahil kung wala kayo, hindi maliligtas yung kapatid ko. Ano po idol, ano, dandaan na po ako. Pupunta na po ako sa malaking puno po. So mga ka-idol, no, na maraming maraming salamat pala sa lahat ng mga solid, solid na supporters ko dyan. Maraming maraming salamat po. At papatuloy po ako sa paglakad po, no. Kasama ko yung kambing. Ah, ano po? Pasensya na talaga kambing. Iaalay kita ngayon. Para maligtas lang yung kapatid ko. Ito na.
So mga ka-idol, no, ah, nandaan na kami, baka ano, baka marinig kami ng mga bandido ba. <coughs> Sa daanan na ito, ah, safe, parang safe. Ah, pa, hindi tayo magkumpiyansa kasi nung nakaraan biglang sumulpot lang yung mga bandido, no? Ah! Yes! Ialay kita ngayon, kambing. Salamat po ako sa nagbigay, no? Laking tulong na po. Ito ka ngayon. Shh. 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 Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay ba? Ah, marinig tayo. So, yung sabi ko ni ano kay Dante na ano, doon kami mag magkikita sa location namin. May palatandaan. Sana nandun siya ngayon mga ka-idol, no? Ah, ah, ano, sama kami mag-alay ng isang kambing para mabigyan siya ng ano, na lakas na kapangyarihan na ibigay ng lolo ko. Dahil nagpa, nagmamakaawa siya sa lolo ko na manghingi siya ng pangdepensa lang sa ano, para sa kabutihan lang mga ka-idol. So papayag naman yung lolo ko, basta may alay lang na nakambing, bibigyan daw siya. So nagugutom siya, idol, no? Nagugutom siya, parang ano to, hindi to ano, pinakain sa patag. Yun. Papayag kay yung lolo kong ganito lang. Ang kambing. May putok. Putang ina. Idol, may putok na rinig tayo, no? Sino ka iyan? Baka si kay Dante yata yun ba?
Ah. Ah. Naku, Dante, sana nandun ka sa location natin na pinag-usapan natin ba. Sana nandun ka para ano, sama tayo mag mag-alay dito na kambing at para mabigyan ka ng kapangyarihan, lakas sa kapangyarihan sa lolo ko. Uh, hindi tayo makumpiyansa mga ka-idol, no? Kasi hindi natin alam na ano, baka biglang sumulpot-sumulpot yung ano ba, mga bandido. So mga ka-idol, no, nandito ako sa baba ngayon. Nandyan yung ano, nakabilang ano namin, bundok na yun, oh. Ah, tara. Tara na, bibi. Bilis. Tandaan lang tayo. Sorry talaga. May alay kita ngayon. Sorry talaga, ha. Alay kita ngayon kasi ano, para maligtas yung kapatid ko. Shh. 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 Ano? Sinusid pala tayo kasi nanahan ako. Ako may mga bandido. Shh. Nagugutom mo siya mga kaidol na. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay ba?
<coughs> So mga kaidol, sabi na palang, sabi ng lolo kong nakaraan na ano daw kami daw ang mag-alaga ng ano niya, mag ano gwardiya, punong kahoy. Doon kasi nung nakaraan may mga bandido na kasamahan ni ay mga tauhan ni Commander Alapaap na nag-ano sila, nagtutroso po. Lahat ng mga, mga malaking puno dito, ano, pinuputol nila. Kaya nga na sinabihan kami ng lolo ko nung nakaraan, nakita niyo ba sa video? Idol na ano, protektahan daw yung ano, yung mga puno dyan. So mga kaidol no, na <coughs> sabi ng lolo ko, may may kayamanan daw. May kayamanan daw dyan na puno. Sabi ng lolo ko. At sabi ng lolo ko din na ano, hindi daw yun ipaputol. Sabi, sinabihan kami ni ano kay Dante na ano, protektahan namin para gagabayan po kami ng lolo ko. So mamaya ang kaidol, makita niyo po na ialay namin itong isang kambing. Kumaingay ha. So mga kaidol, no, naawa po ako sa isang kambing no. Dahil kung wala lang talaga yung ano ko, yung kapatid ko, hindi lang talaga nabihag. Hindi ko to ipa ano, kawawang isang kambing. So, nangangailangan talaga mga, mga kaidol no, para maligtas ko yung kapatid ko. Sorry talaga kambing. Ialay kita ngayon. So huwag ka mag-alala. Let's go. Ah. Nagutom siya. Kawawa naman. Bubusog na po siya, no? Sa kakain. Huwag kang babalik dun.
Tama. Ah. So mga ka-idol, no, pa ano, lapit ng umulan. Ah. Mga ka-idol, dinalahan ko pala si ano, si Joselito ng pangka pagkain. Dito, ipapakita ko sa inyo mga ka-idol, no. Dito pala yung pagkain. Dito. Tol, umiligtas kita ngayon, tol. Bibigyan kita ng pagkain, tol. Ito, bebis ko. At saka itong tinapay. Alam ko, tol, na nagugutom ka na. Ito. Sana maano kita ngayon, tol, no? Ligtas. At matulungan tayo ni Lolo. Sa awa ng Panginoon po. Ah. Sige na. Bilis. Parang umulan na yata. Mga ka-idol, no? So, bilis na. Bilis na. Bagalan mo. So, gutom talaga siya mga ka-idol, no? Kawawa naman. Dito sa bundok, maraming daming damo talaga. Kaya, lakas siya kumain, no? Mga ka-idol, hindi tayo magkumpiyansa. Kasi hindi natin alam baka ano mangyari sa atin. So, umulan na yata. Ah. Huwag ka maingay. Kasi malapit na tayo. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay.
Hindi tayo magkumpiyansa, no? Pahinga muna ako. So uulitin ko, no, maraming maraming salamat po sa nagbigay nito. Lakas ng ulan, oh. Lakas ng ulan. So umulan na mga ka-idol, no? Ano, kailangan ko na magpa... Nandito. Ito tayo. So mga ka-idol, hindi tayo magkumpiyansa. So mga ka-idol, ah, dito na yung video, no? Kasi umulan na. Hindi ko pa rin nakita si ano, si Kuya Dan, eh, si Kuya Dante. Pahanapin ko yung location namin. Pupuntahan ko kung nandun ba siya. So maraming salamat sa lahat, no? God bless you.